Napaisip si Terra bigla sa mga nangyayari at wala siyang ibang sinisisi kundi ito nga mga tauhan nga nitong si Emil. Inis na inis siya rito dahil talagang hindi na nga sila tinantanan. Matapos nga ng pagbabarilin ang kanyang pamilya, heto may kung ano-ano pang pinagbibintang dito nga sa kanyang lolo. Kaya naman masasaksihan nga ni Akiro na bigla na lamang maglaho sa kanyang harapan itong si Terra. At dito na na-confirm na nakakapag-teleport nga itong si Terra. Hindi nga pala siya namilikmata nung kailan na mayroon itong nakasagupaan. At bigla din itong naglaho. At alam na nga ni Akiro kung saan nga pupunta itong si Terra. Pupunta nga siya sa munisipyo dahil pupuntahan niya ang gobernador. Gusto niyang magiganti. At sa may kalayuan pa lamang nakita na niya ang pagmumukha ng demonyong gobernador. Nainis at galit na galit itong si Terra. Galit na galit din ang kalikasan na tila kamping-kamping nga dito sa kaawawang sangre. Nung akma nga na gagantihan na niya ang gobernador ay bigla namang pumunta ang mga madre, kaya naman hindi na tuloy ang kanyang pinaplano. Nakonsensya itong si Terra. Ayaw niya na may madamay. Sa oras na maghiganti siya, ayaw niya na may buhay na mawala at madamay. Kaya pinili na lang muna niyang mag-back out. Habang siya ay naglalakad, bigla nga siyang mapapansin ng anak ng demonyo at dito nga ay uusisain pa siya. Tuwang-tuwa pa siya sa nangyari nga sa pamilya nga nitong si Terra. Ayon sa kanya ay karma umano.
Ayon
Kay Kami, kung ano mang nangyari sa kanyang lolo ay kabayaran umano yon sa ginawa nga nitong si Terra, saan siya ay napilay. Kung tutuusin ay kasalanan din naman ni Kami ang lahat dahil nauna siyang nambuli. Gumanti lamang si Terra dahil naitulak ang kanyang kaibigan si Akiro. Ngunit napalakas nga ang kanyang sipa kaya naman tumalsik ito sa itaas at nabali ang mga buto. Nung mga time kasi na iyon, hindi alam ni Terra na may kapangyarihan pala siya na ganoon at first time lumabas sa kanya yon, kaya naman hindi niya kontrolado ang kanyang galaw.
to.
Nagulat na lamang siya na ganun pala kalakas ang kanyang mga galaw. Hindi niya sinasadya, ngunit wala na siyang magawa dahil nangyari nga ang hindi inaasahan at napilay nga itong si Kami. Agad itong nagsumbong sa kanyang amang gobernador at ang kanyang ama hindi mapakali hanggat hindi makaganti ang kanyang anak. Kaya naman ganoon ang nangyari sa pamilya nga nitong si Terra. Sa kabilang banda, ito nga si Pirena ay pilit ngang bumabalik sa Encantadia. Subalit hindi siya makadaan sa lagusan hanggat sa naisip niya na meron pa siyang isang pag-asa. Yun nga ay ang mga kaibigang Mulawin. Natitiyak niya na makakaraan na siya Gamit ang mga pakpak ng Mulawin, subalit hindi niya ito napapayag. Maaari nga kayang imumungkahi nga ng Mulawin na hanapin muna ang itinakda at isama ito sa kanilang pag-alis kung sakasakaling mapapayag na nga o pumayag na nga ang Mulawin na pumunta sa Encantadia.